Nestor, may nahuli na ba ngayon dyan sa Bocaue na nagbebenta ng mga ipinagbabawal na paputok?
Sa ngayong araw dito ay wala pa, pero ayon sa Bulacan PNP ay doble na ang kanilang ginagawang pagbabantay sa mahigit 20 mga tindahan ng paputok dito sa Bocaue, Bulacan, kung saan nga ay patuloy silang nag-iikot ang PNP para mahuli yung mga nagbebenta ng mga ipinagbabawal na paputok. Alas 10 pasado kanina umaga nang pagsamasamahin ang mga nakumpiskang mga iligal na paputok sa Camp Alejo Santos sa Malolos, Bulacan. Sa isang bakanteng lugar sa compound ng Camp Alejo, isinagawa ng PNP ang disposal ng mga nakumpiskang illegal firecrackers at pyrotechnic devices. Kabilang sa mga sinira at hinulog sa 6 feet na hukay ay ang mga matataas na uri ng mga paputok gaya ng Giant Bawang, Goodbye Philippines, Whistle Bomb, Plapla, Quitis at Luces na mga ibinebenta ng mga illegal na ng mga tindera ng mga paputok. Sa tala ng Bulacan PNP, mayroon ng 10 bayan na kung saan ay may nakumpiskang silang mga illegal na paputok at mga walang permit sa PNP.
Nakumpiska ng mga ating kapulisan sa 10 bayan. At yun nga po ay nagkakahalaga ito ng almost 150,000. Halos umabot ng 6 feet, no? At doon natin ibabaon para siguradong talagang safe yung mga illegal na paputok na masisira. Ako, itong Goodbye Philippines, pagka sumabog po ay pwedeng nakakamatay. Kasi malalakas po talaga ito. Kung kaya't itong mga plapla, mga bawang na malalaki, 5-star na malalaki, ay talagang pinagbabawal yan. Kasi aside from yung magkakaroon ka ng serious injury, ay pwede pong ikamatay.
Samantala, pinangunahan naman ng Bulacan Provincial Explosives Ordnance Disposal and K9 Unit ang disposal sa mga illegal na paputok. Ella, kanina nga ay hindi naman lahat ay na-disposal o nabaon sa lupa at nasira dahil marami pa na mga paputok ang naka-stock pa na kailangan pa rin i-dispose ng PNP. Pero yung iba naman doon ay gagamitin na evidence sa korte sakaling iharap nga yung mga may-ari ng mga nahuling illegal na paputok dito sa Bulacan. At Ella, sa sitwasyon naman dito sa mga tindahan ng paputok, makikita natin na marami na rin nga dito ang mga nagtutungo para bumili ng mga paputok. Pero isa sa dapat nilang maintindihan ang problema dito ay nagkakaroon nga dito ng mabigat na trapiko ngayon dito sa lugar ng Bocaue. At marami na rin kasi mga naghahabol para magtungo dito. Pero ang problema ay sabi ng presidente ng Philippine Pyrotechnics Manufacturers and Dealers Association na nagtataas pa ang paputok sa ngayon dahil sa nagkakaubusan na nga dito ng mga paninda. At paalala pa rin na bawal ng manigarilyo dito malapit sa mga tindahan, lalo na kung sinong makakihuli ay maaari silang makulong at paglinisin sa lugar ng Bocaue, Bulacan.
At yan mo latest live. Balik sa'yo. Ella?
Maraming salamat, Nestor Torres.